Guys, ito oh. Rechargeable to. Yes, guys, rechargeable to oh. Ba, parang caddy, yung pag ikaw eh mag-golf. Mm. Ito, di ba? Laruan siya, guys. Oh. Ang ganda niya. Guys, andito sa basurahan, nadaanan namin to. Ayan, pakikita ko sa inyo, guys. Tingnan nyo, ang dami niya. Guys, tingnan nyo, ang cute ng laruan. Oh, wow. Tapos ito, folding bed to, Daddy. Tingnan mo, para, para siyang ano, maleta, pero bed siya. Ayan, may kukunin namin yan, guys. Tapos ito, oh, mga, ah, mga foam. Yan. Tapos may cabinet pa. Ito, oh. Ay, ang ganda naman itong patungan na to. Daddy, kunin din natin to. Itong puti. At ito, guys, oh, computer table. Itong computer table, kunin din natin. Tapos, meron pa siyang upuan dito sa, ayan, oh, sa loob. Teka, ya, tatanggalin ko para makita nyo.
Rechargeable pala to.
Rechargeable. Ay, rechargeable daw to. Tapos guys, ito pa, ang dami pang ano, oh, mga baril-barilan. Ayan, oh. Oh, Daddy, hawakan mo nga. Kukunin ko yung ano. I-diretso mo, huwag mo ititigil. Ito, oh. Guys, ito, ang ganda. Ang ganda nitong bed na to. Ito, upuan. Oh, galing. Ha? Ito, pakita mo siya. Ito pa, oh, upuan. Ay, ano to? Guys, ito pa, tinan nyo. Ano to, laruan ng bata? Ano to, Daddy? Oh, ang galing, laruan nga siya ng bata. Ano? Ano naman yan? Ah, ito computer table, guys.
Guys, itong dadalhin namin. Ito. Yan, yung magandang laruan na yan. Yung bed na yan na parang maleta. Tapos itong, uh, anong tabi? Stall. An- Ayan, guys. Guys, see you na lang sa taas. Pakikita ko ulit sa inyo yan pag andun na kami sa taas ng bahay. Okay, guys. Guys, ayan, nandito na ako sa taas. Ito yung aming nakuha. Kita nyo to sa baba, di ba? Guys, tingnan nyo. Ang ganda-ganda niya. Tapos, ito pa ang upuan. Pwede mo rin siyang gawing box. May lagayan siya, oh, guys.
Uh, lagayan.
Di ba?
Wala sapatos yan.
Oh. Upuan. Oh, ang ganda.
Pwedeng lagayan ng sapatos yan.
Oo. Tapos, ito yung laruan. Guys, ito, oh. Rechargeable to.
Mm.
Yes, guys, rechargeable to, oh. Ba, parang caddy. Yung pag ikaw eh, mag-golf.
Mm.
Ito, di ba? Laruan siya, guys, oh. Ang ganda niya.
Rechargeable siya, oh.
Oo, rechargeable na. Tapos, ito yung bed. Tingnan mo, di ba?
Napulot nyo rin yan, te.
Oo. Guys, ito yung bed na parang maleta. Tingnan niyo, ibubuka natin, guys, ha, para makita niyo. Wait lang, para meron tayong space. Ating ibubuka yung bed para makita niyo, guys.
Ganda siya, oh.
Diba? Kung bibilhin natin yan, my God, mahal yan.
Oo.
Oh, ha? Paano pagbuka nito?
Ganyan.
Uy! Guys, ito guys, oh, tingnan niyo.
Ay, higaan.
Kaya nga, bed nga, sabi sa'yo, ah, bed.
Ang ganda naman, te.
Guys, ayan oh, tingnan niyo oh. Diba, ayan, binuka ko na siya. Ayan oh, tapos ito yung pinaka niya. Meron din siyang, ayan oh, paa niya. Oh guys, oh, folding bed.
Folding bed siya.
Pero ang ganda, diba? Ang gandang folding bed, diba?
Oo.
Oh, kita nyo guys, ayan siya. Ayos natin ha. Diyan, ating ibubuka para makita nyo. Wow, cute!
Mm, ganda naman.
Paano ba? Wow!
Mm.
Oh, guys, kita nyo? Ayan na siya.
Ang ganda siya.
Oh, ang ganda niya, di ba?
Folding.
Guys, ayan, ginagamit to sa, ano, ito yung massage bed. Ayan, oh. Oh, di ba? Diyan nilalagay yung mukha para makakahinga ka. Tapos ayan yung cover niya. Di ba, guys? Ang ganda, oh.
Ang ganda niya.
Wow, mahal niyan sa atin, ha. Tapos, ayan. Oh, ayan, ah. Yan yung upuan. Ito yun. Anong tawag dito? Divider ba? Anong tawag dyan?
Yung lagyanan po sa sapatos. Ay.
At andun pa yung mga baril. Ito, andi dito eh. Ito pa guys, oh. Yung mga laruan. Hindi pa, pa natatanggal sa ano. Yan. Tanggalin natin para mapakita ko sa inyo. Ayan guys. Labas natin isa-isa.
Hmm, yung laruan ni Gonzalo yan.
Oh, ayan guys. Oh.
May ano yan, yung tawag nun.
Ayan.
May bala yan.
Oo.
Ilalaro pa niyan ngayon doon ako, makikita nga niya.
Oh, tingnan nyo guys, oh. Yung Neri, yan ang uso ngayon yung baril-barilan ng mga bata.
Oo.
Nerf pala, hindi, hindi. Yung Nerf. Oh, ang laki. Oh, di ba? Maliligayahan ng mga bata dito. Sa Pilipinas.
Oo. Mahal kaya sa atin yan.
Sadya. Oh, ha? Oh, dalawa na siya. Ang laki niya, di ba? Yan pa. Ano to? Ang dami pang baso. <laughs> May mga baso pa o plastic cup.
Ay, oo, yung nakalagay sa ano. Yung mga laruan niya. Yung ginaganon niya yung Gonzalo yan.
Oh. Ano pa to? Oh, ayan pa guys, oh. Shoot game. Puro baril siya.
Oo, mahilig yun.
Puro baril lang siya guys. Ayan, puro Nerf. Oh, yung isang kulay niya, oh. Ba? Ito yung mga bala niya. Yan. Ito. Ito pa. Hmm. Diba guys? Wow, ang dami. Tapos may sapatos pa. pa. Eh, ito guys, eh, bala yan. Ito yung mga bala niya. Yan. Yan. Yan, may ball pa, oh. Oh, diba? Puro baril. Pakita ko sa inyo yung sapatos pa guys, ah. Kita nyo, oh. Dito, bas mapupulot nyo lang. Sa atin, bibilhin pa natin yan sa Pilipinas. Napakamahal niyan.
Yan na.
Oh. Ah, dito ako natutuwa sa folding bed na to.
Ang ganda.
Yung massage bed.
Tingnan natin yung sapatos, ha. Yan guys, oh, censored si Daddy, oh. <laughs> Pakita ko sa inyo guys, ito yung sapatos, oh. Oh, Adidas. Oh, di ba? Ano yan? Maalikabok lang. O, tingnan nyo guys, ha. Pero pag tinanggal kong gayon, ayan, oh. Tanggal ang alikabok. Linisin lang natin yan. Lalabhan lang natin yan.
Nalalabhan pa.
Di ba? Adidas yan. Adidas. Tapos ito, Adidas pa rin. Ah, ha? Oh, ang ganda pa ng ano niyan, swelas, ha?
Hindi na naman sa sapatos pang local. Ang dami na nga nilang sapatos eh.
Oh, ha? Oh, ayan, pair niya. Oh, lalabhan lang natin yan, guys. At mukhang bago na naman yan. Ito, ano to?
Sapatos din po.
Anong sapatos to? Oh, yan. Nakatatlo tayong shoes. Yan. Yung Adidas. At Adidas din to na white. Ayan, guys. Ito na lahat ng ating napulot sa basurahan. Guys, hanggang dito na lang. Salamat na nakarating kayo sa dulo ng aking video. Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga videong lalabas. Bye, guys!